Ayan guys, mayroon tayo ditong isi-service na HAIER brand, no, ng washing machine. So ang problema nito guys, ayaw gumana ng start post button.
Ay, bago yan kuya, pwede bang ilagay na lang natin dito kasi baka maglagay kayo.
Ayan, tulad niya na guys, so i-on natin siya, i-off natin siya.
Maglalagay ba
Tapos i-on natin. Ayan, yan no, pag start mo guys, wala siya. At saka yung ads na button, wala rin, no? Wala siyang function. Pero yung the rest, okay. Ito guys, no? Ayan. So ito yung dalawa lang ang wala, no? Ayan. So wala siyang problema, wala siyang reaction dito guys. Pero yung ibang button, okay. So ang next step natin yan guys, i-check natin yung pinaka-tack switch button, no? Baka yun lang may problema, no? Yun ang checkin natin para makita natin kung baka yun lang, no? Basta tandaan nyo guys, kapag nag-repair kayo ng washing machine, no power or ayaw mag-start, ang next nyo na i-check yung tack switch, no? Or yung button ng power or yung tack switch para ma-sure natin kung kaya pa ba i-repair o hindi, no? Ayan, tulad nito, binuksan natin guys. Ito ay HAIER na brand, no? Ayan, HAIER na
Relax. Relax na.
washing machine.
Kita mo, no? Yan.
So ayan guys, yan, screw lang natin tong mga screw nandito sa kanyang board, no?
Ano
Para buksan natin, no? So ang gagawin natin guys, operahan natin yung board, no? Para ma-check natin yung tack switch, no? Yun yung checkin natin para malaman natin kung buo pa ba or sira na. Kasi minsan guys, ang naging problema lang yung tack switch, no? Nasisira, no? Pero sa mga ganitong sealed guys na washing, yung naka-sealed siya, bihira nasisira yung tack switch nito guys, no? So ito, checkin pa rin natin para sigurado tayo, no? Baka yung bihira, siya yung bihira na nasira, no? Ayan. So ang gagawin lang namin dito guys, buksan natin yung likod. Gagamitan natin ito ng ano, pero testingin muna natin, no, na wala siyang case. Baka sa case ang problema, no? Sa casing ba?
Yan ma'am, sa ano talaga?
Kaya subukan natin siya i-testing na board na lang, no? Wala na yung casing kasi minsan nadidisalign lang. So wala talaga guys, oh. Yan, ito mayroon, ito mayroon. Yan, oh, yan. So ito yung sa tax, dalawa talaga ang wala, no? Itong sa start at saka yung sa ads na button. So wala siya talaga guys, no? Confirm na nasa board ang problema. Ayan. So operahan natin to. Ayan, operahan muna natin to guys, no? Para ma-check natin yung tack switch, no? So wala na tayong choice kundi buksan natin yung likod ng board, no? Para makita natin, no?
Isama ito.
Ayan, so operahan muna natin ito guys, no? Para ma-check natin.
Ganun pahaba.
Tulong eh.
So yan. So nandito pala kami guys sa Silang Cavite, no?
Ito lang.
From Santa Rosa, tumakbo kami ng Silang Cavite guys.
Malupit.
Sa Santras, Silang Cavite, no? Dito kami nag
Nung pumunta ko. <laughs> Nakakatamad naman mag-upload.
service ngayon, no? So mag-doktor muna tayo guys, mag-opera muna tayo para i-check natin itong board na ito, no? Mas maganda kasi ma-check natin yung board, yung condition ng board kung ayos pa ba, no? Ayan. So ito na guys, na-open na natin siya, no? So yung tack switch guys, may dalawang paa. So ang pag-check lang naman yan guys, ilagay mo lang sa continuity yung tester mo. Then pindutin mo. Dapat mayroon siyang buzzer na nare-read para malaman natin na good, no?
So,
Ngayon kung wala siyang buzzer, pag pinipindot mo, hindi siya nagkaroon ng continuity, ibig sabihin guys, sira yung tack switch natin.
andyan yung nag-website.
No, ayan. So tinitest na ng kasama natin guys, titesting na natin.
Oh, maganda.
Na-check na natin, no? Ayan. So good naman guys, no? Mayroon tayong buzzer. So good yung tack switch, so walang problema. So ibig sabihin guys, hindi tack switch ang problema nito.
Oo.
Ayan.
5 years lang naman ang buhay ng
So ang next natin guys, susubayin natin or susuyodin natin yung mga paa, no? Baka may putol yung connection, no? Yung kung saan nakakonect yung dalawang paa.
maganda siya.
So ang pagsuyod lang yan guys, dahil may dalawang paa yung tack switch natin.
Lakas siya mag-isip.
Yung isang paa niyan guys, connected yan lahat sa mga paa ng tack switch, no?
Yung dating manual. Maganda.
Dahil ground yan, yung isang paa niyan, connected yan.
Manual automatic.
Kumbaga, isang line lang yan sila doon sa mga tack switch, no?
Lahat ganun.
Yung isang paa ng tack switch, no? Yung isang paa naman, yung positive, yun yung tumatakbo doon sa mga switching device, no? Papunta, dadaan ng mga diode, dadaan ng ilaw, dadaan siya doon sa IC, no?
Oo.
So yun po, no? So ayan, nakita natin guys, yung isang paa na connected doon sa mga tack switch, no? Good, no? Yung sa negative side, walang problema, walang putol. So ang gagawin natin guys, susuyodin natin yung isang paa, no? Yung isang paa niya kung baka may putol, no? Baka nawala, baka meron siyang putol. Tulad kasi sa Samsung guys, minsan napuputol or minsan naman doon sa diode na dinadaanan, nag-o-open yung diode. Kaya ang nangyari, hindi siya nagkakaroon ng switches, no? So ayan guys, inopen na natin, no? Sinuyod na natin mula dito guys, oh. Ayan, nandito yung tack switch natin. Tumakbo siya dito. Tumakbo siya dito, no? Hanggang dumaan siya sa ilaw. No, dumaan siya dito sa ilaw guys. Ayan, ito yung mga ilaw eh. Yan, dumaan siya dito, tapos bumalik siya ulit, no? Bumalik siya dito. Ayan, hanggang dito, hanggang dito guys. Dito yung IC, no? So nung kinontinuity natin guys, hanggang dito yung connection sa IC. So ibig sabihin walang putol, no? So ito yung IC guys. So na-confirm kaagad natin guys na ang sira niya guys, ito yung IC, no? Ito yan guys, oh. Ayan, yung IC na yan ang may problema kaya hindi siya nagkaroon ng start, no? Wala siyang switching na nangyayari. So yan guys, pwedeng palitan yan kung mayroon kayong pamalit, pero kung wala, palitan nyo na yung bagong board, no? So kami guys, pinalitan na natin siya ng bagong board kasi wala tayong pamalit nung IC na yon, no? So ito guys, pinalitan na lang natin, no? So at least na-identify natin yung problema na nandun siya sa IC, no? Sa switching IC, nandun ang naging problema, no? So wala na tayong choice guys dahil wala man tayong pamalit noon, no? Or baka maghanap pa tayo. Pero kung kayo guys may natabi kayong mga lumang board na ganitong model, pwede nyo yan magamit, no? Pwede nyo ilipat, no? Pero tayo, dahil kami wala kaming makuha, kaya ang ginawa natin dito, pinalitan na lang natin ng bagong board, no? So at least sinubukan natin, no, na repairin para naman, siyempre may mga customer tayo na hindi naman din ano sa budget, no, tight din sa budget. So sinusubukan natin i-repair yung mga ganitong problema, no? Ngayon kung talagang hindi na kaya, so saka natin i-recommend na palit board na talaga, no? Ang problem lang talaga sa mga washing machine, medyo mahirap siya mag-repair kasi operahan mo pa, tapos tanggalin mo pa yung mga jelly, mga protect, mga cover niya. So kumakain ng oras, no? Hindi tulad sa ibang board na wala na siyang protection. So ito guys, tinalpakan natin ng bagong board, no? So ayos na po ito, no? So kung kailangan nyo ng board guys, available yan sa amin, no? Order lang kayo. Ayan. Okay guys, thank you. Bye-bye.